Bakit nga ba dapat gumamit ng uling? Ano ba ang mga benepisyo nito sa halaman? Paano ito gamitin? At ano ang dapat tandaan kapag maglalagay ka nito sa mga halaman? Yan at iba pang kaalaman tungkol sa uling ang pag-uusapan natin sa video na ito. Pero bago ang lahat, kung nais mong ikaw ang unang makakita ng aming mga bagong upload at makita ang ilang behind the scene, mag-subscribe at sumali na sa aming community. I-click lamang ang join button. Ang uling o charcoal ay isang napakabisang sangkap na maaaring magamit sa pag-aalaga ng halaman. Mayroon itong maraming benepisyo na maaaring makatulong sa paglago at pag-unlad ng iyong mga halaman. Narito ang ilan sa mga benepisyo kapag gumamit ka ng uling sa halaman. Pinapataas nito ang kapasidad ng lupa na magpanatili ng tubig. Ang uling ay may kakayahang sumipsip ng maraming tubig na nagbibigay daan sa mga halaman na makuha ang kalumigmigan na kailangan nila kahit sa mga tuyong panahon. Kaya naman, mainam ang paglalagay ng uling sa halaman sa panahon ng tagtuyo at tag-init. Nagpapabuti ito sa aeration ng lupa. Ang uling ay nagbibigay ng mga butas sa lupa na nagpapahintulot sa mas mahusay na sirkulasyon ng hangin sa paligid ng mga ugat ng halaman. Ito ay mahalaga para sa paglaki ng malusog na ugat. Ang aeration din ay nagpapahintulot sa tubig at nutrients na mas madaling maabot ng mga ugat ng halaman. Nakakatulong din ito upang makahinga ng maayos ang mga ugat ng halaman. Nagbibigay ng mga sustansya sa halaman. Habang nabubulok ang uling, unti-unti itong naglalabas ng mga mineral na maaaring makuha ng mga halaman. Ang mga sustansya sa lupa ay mahalaga para sa paglaki ng mga ugat, tangkay, dahon, bulaklak at bunga. Kaya mainam na maglagay ng uling sa mga halaman, lalo na yung mga halaman na nasa paso, dahil limitado lamang ang access nila sa sustansya. Nakakatulong na mapanatili ang pH ng lupa. Ang uling ay maaaring makatulong na mapanatili ang pH level ng lupa sa isang antas na angkop para sa karamihan ng mga halaman. Mahalaga ito upang madaling maabsorb ng mga halaman ang sustansya at nagpapasigla ito para sa malusog na paglaki ng mga ugat ng halaman. Kapag hindi maganda ang pH level ng lupa, maaaring mahirapan ang halaman sa pagsipsip ng sustansya na nagiging dahilan ng pagbagal ng paglaki, madaling kapitan ng sakit, pagdidilaw ng dahon at pagkalanta ng halaman. Kaya naman, mahalaga na maganda ang pH level ng lupa at ang uling ay makakatulong dito.
Nakakapigil sa paglaki ng mga nakakapinsalang mikrobyo. Ang uling ay may natural na antimicrobial properties na maaaring makatulong na maiwasan ang paglaki ng mga nakakapinsalang mikrobyo sa lupa. Mahalaga ito upang may likas na proteksyon ang mga halaman laban sa mga mikrobyo tulad ng nematodes na nagdudulot ng pagkulubot ng mga dahon, virus, fungi na nagdadala ng sakit sa halaman, gaya ng powdery mildew at pagkabulok ng ugat na maaaring puminsala sa kalusugan ng halaman. Pag naglagay ka ng uling o naghalo sa lupa, makakatulong ito upang maiwasan ang mga ito. Mga paraan ng paggamit ng uling sa halaman. Paghalo sa lupa. Maaari mong ihalo ang pulbos ng uling sa lupa bago itanim ang iyong mga halaman. Ang ratio ay maaaring mula sa 1:10 hanggang sa 1:20. Siguraduhin na mas marami ang lupa kaysa sa uling. Paglalagay sa paligid ng halaman. Maaari kang maglagay ng isang manipis na layer ng uling sa paligid ng base ng iyong mga halaman upang makatulong na mapanatili ang kahalumigmigan at mapabuti ang aeration ng lupa. Paggamit bilang drainage material. Maaari mong gamitin ang mga piraso ng uling bilang drainage material sa mga paso upang maiwasan ang pagkabulok ng ugat. Paggawa ng compost tea. Maaari mong ibabad ang uling sa tubig upang gumawa ng compost tea na maaaring ispray o direktang idilig sa mga halaman upang mapabuti ang kanilang kalusugan. Mga bagay na dapat tandaan. Huwag gumamit ng uling na ginamit na para sa pag-ihaw ng pagkain. Ang uling na ito ay maaaring may mga kemikal na nakakapinsala sa mga halaman. Siguraduhin gumamit ng tamang uri ng uling. Ang uling na gawa sa kahoy ay mas angkop para sa paggamit sa halaman kaysa sa uling na gawa sa ibang mga materyales. Huwag maglagay ng maraming uling sa halaman. Ang sobrang uling ay maaaring magdulot ng pagbabago sa pH ng lupa at maging sanhi ng pagkasunog ng mga ugat ng halaman. Ang uling ay isa lamang sa mga bagay na kapaki-pakinabang para sa mga halaman, lalo na kung tama ang paggamit nito. Ano ang masasabi mo, Ka-Urban, sa paggamit ng uling sa halaman? Gumagamit ka din ba nito? Ibahagi ang iyong opinion sa comment section tungkol dito at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.